21st. Surprise, surprise po sa lahat. It is September 21st. Linggo po ngayon. Guys, lumabas ako kahapon. Sumakit yung katawan ko. Umuulan po kahapon. Lower back. Masakit yung lower back ko. Dito po yon. Nilagyan ko na po siya ng yung chili plaster kagabi. Ayun. Disclaimer muna guys. Hindi po ito sponsored video. I-review ko lang po itong Eficascent oil. <laughs> Kasi sabi nga nila pag medyo aging ka na, lagi mo na ginagamit yan. So ayun guys, i-review ko lang and then tuturuan ko kayo kung paano siyang gamitin. Disclaimer guys, hindi po ako expert sa mga ganito, mga <laughs> oil or kung ano mang panghilot na yan. I-share ko lang po kung ano po yung ginagawa ko. So ayun. Ano ngayon guys, magtatanghali, alas 12 en punto. Ayan, magla-lunch pa lang po tayo. Pero yun nga, sumakit po yung katawan ko. And then, ayun, naisip ko na maglagay nitong Eficascent oil. Actually, naglagay na po ako. And then, naisip ko po na i-vlog ko po yung paglalagay ko para lang po ma-share kung paano po yung ginagawa ko. So, ayun guys, pag sa ganito po kayo maglalagay, ganito po yung bottle nyo. Guys, magastos pag gaganon nyo, ganyan. So, ang ginagawa ko po is sinasalin ko siya sa ganitong lalagyan, yung may dropper. Ito guys, lalagyan ito ng parang beauty product. May dropper po yan, ayan. So, may dropper. And then, ang ginagawa ko is ito, isasalin ko siya dito. Ganyan, sinasalin kong ganon. And then, ayun guys, pag naisalin na, ayun guys, isang buong dropper ang application, ganyan guys. Ayan, isang buo. And then, ang gagawin ko guys is ilalagay ko lang pong ganyan sa palm ko, ayan. And then, i-rub-rub kong ganyan guys. So, oil yan guys, concentrated oil. Meron pang mas concentrated dito, yung color white na Efficascent. Pero wala po tayong ganun ngayon. So, ito lang po muna. So, yun guys, nalagyan ko na yung likod ko. Ito guys, masakit, pati yung paa. So, ilalagay natin yung paa. Ayan. Ang sakit ng paa ko. Lumakad ako kahapon guys. Buisit na yan. <laughs> Ayun guys. Ayan. And then, ayun, ganun lang guys yung paglalagay ng Efficascent. And then, syempre guys, kung ano, let's say gabi, nasa room kayo, ayun, ano-ano lang na ganyan, yung pahid-pahid lang na gano'n. Yung medyo, yung sensation is mabagal, ganun. Mabagal na sensation, mga kamamshi, mga ka-surprise, surprise, ayan, ganyan.
Sunday ngayon guys, wala akong planong lumabas. Dito lang ako sa bahay. Ayan. Kayo ba guys, anong ano nyo? Anong lakad nyo ngayong Sunday? May pulong po ngayon, Kristiyanong pagpupulong, pero hindi po tayo makakadalo kasi nga masakit po yung katawan natin. Hindi naman ho tayo makakapag-concentrate pag ganun. So ayan, ganun lang po. Yung puti nitong Eficascent oil guys, mas ano siya, mas ramdam mo yung malamig na malamig talaga kahit sa paa mo ilagay. Etong green, hindi ko siya maisasuggest kung masakit talaga yung katawan nyo. Unless gabi. Sa gabi nyo siya ilagay guys, yung nasa loob lang kayo ng kwarto para maamoy na maamoy yung ganyan. Pero kung ilalagay nyo sa ganitong nature, ayun, hindi masyado maamoy kasi sisingaw lang yung amoy niya, mag-evaporate lang. And yun nga, since nasabi ko masakit yung katawan ko, sa ano lang sana ako ngayon, sa room lang sana ako ngayon. Pero parang ayaw kong sayangin itong daylight. Ayan, one with nature tayo. And dito lang muna tayo magpapahinga guys. So yun lang po, hindi ko naman na masyadong papahabain guys. And na-cover ko naman na po kung paano natin ginagawa yung mga oil na yan. And may ano rin ako guys, yung gusto kong i-try ngayon yung Tiger Balm. Ointment yon guys. Na-try ko na siya dati pero matagal ko nang din nasusubukan. So ayun nga, pag tumatanda ka na talaga, pa sumasakit na yung katawan mo, ayan, mapapagamit ka ng mga ganyan. And then, wala naman sigurong masama guys sa pag, ano ng mga Eficascent oil, ganyan, mga liniment. Lalo na kung hindi mo araw-arawin. Ayun, ngayon lang talaga ako guys naglagay ulit niyan kasi nga parang nabugbog yung katawan ko sa paglabas ko kahapon. So, ayun. So, ayun guys, di ko na papahabain para yun lang muna guys. See you!